Bagamat hindi na nasundan ang pagputok ng Mount Kanlaon kahapon, umabot naman sa labing siyam na volcanic earthquake ang naitala ng PHIVOLCS at one thousand six hundred ninety-nine tons ng sulfur dioxide ang ibinuga ng bulkan. Dahil sa nangyaring pagputok ng bulkan, apektado ang nasa siyam na lugar na nakapalibot dito. Ayon sa PHIVOLCS, kabilang dito ang La Carlota City, La Castellana, Murcia, Hinigaran, Valladolid, Pulupandan, Pontevedra, San Enrique at Canlaon City. Umabot din ang ashfall hanggang Guimaras at Antique.
Meron tayong mga pyroclastic density current events uh, or P D C na naitala kahapon sa may south, south, uh, east at umabot ito more or less three point five kilometers from the summit. Ang P D C or ang pyroclastic density current ay isang mabilis na daloy uh, ng mainit na volcanic gases. Pinaghalo-halo po ito, volcanic gases, uh, ash at pira-pirasong bato, no, bumababa uh, galing sa bulkan and uh, may speed po na maabot ng daan-daang uh, kilometro kada oras. So uh, very dangerous po ito. Uh, sinisira ang lahat ng madadaanan uh, ng P D C, uh, katulad ng puno, gusali at pwede rin mak- makakitil ng buhay. So ang possibility na masundan ito in the short term ay uh, uh, mataas, kaya po nag-raise uh, tayo ng alert level from two to three.
Kaugnay nito, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na handa ang pamahalaan na suportahan ang mga pamilyang apektado ng pagputok ng Mount Kanlaon. Sa ambush interview sa Pangulo sa Bulacan kaninang umaga, sinabi nitong may ibinigay na assurance sa kanya ang Department of Budget and Management na may sapat na pondo at resources ang gobyerno para tugunan ang pangangailangan ng mga apektadong residente. Nasa lugar na rin daw si D S W D Secretary Rex Gatchalian para pangunahan ang pagbibigay ng tulong.
And so now D N R, D O S T are continuing to uh, monitor air quality uh, to see if uh, uh, we need to do more in terms of evacuating kung maging dangerous ng uh, levels ng uh, toxic gases na lumalabas dun sa bulkan. So yes, uh, uh, we're ready. Uh, we, we know what to do, and we have our, our, we have already started to send food packs, and we already started to send, uh, uh, all of the things that we bring, um, uh, to the, uh, to those who are, uh, in evacuation centers. So.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.